Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 66 hanggang 70. Kabanata 66. Biglang naging kakaiba ang ekspresyon ni Claire. Saan ang restaurant na inorder ni Charlie ngayong gabi? Hindi niya sinasadyang nagtanong, hindi ka nagsisinungaling sa akin? Ngumiti si Charlie at sinabing, syempre hindi. Pagkatapos magsalita, ipinaliwanag ni Charlie, ilang araw ang nakalipas, nagbook ako ng lugar dito, kung hindi ka naniniwala, pumasok tayo at tingnan ang impormasyon. Umiling si Claire. Matapos ang 3 taong pagsasama, hindi nagsinungaling si Charlie sa kanya. Lalo pa sa isang mahalagang araw tulad ngayon. Pagkatapos ay sinabi niya, hindi, naniniwala ako sa iyo. Pagkatapos nito, nagtanong siya, hindi ka dapat nagpareserba ng upuan sa Hardin ng Langit, tama ba? Wala bang malaking tao na naka-charter doon ngayon? Nagmamadaling sabi ni Charlie, nagdesisyon akong tumabi sa Hanging Garden. Nagkataon na makikita ang loob ng Hanging Garden. Pagkatapos ay maaari din nating tingnan. Sino sa lupa ang nagpareserba nito? Ano sa tingin mo? Ngumiti si Claire at sinabing, hindi ako kasing chismoso mo. Pagkatapos, naglakad ang dalawa papasok sa Shangri-La Hotel. Nang paakyat na sila, biglang umalingawngaw sa kanilang mga tainga ang bulalas ng isang babae. Oh, Claire, bakit ka nandito? Inangat ni Claire ang kanyang ulo at nakita ang isang pares ng mga kabataang lalaki at babae na naglalakad palapit sa kanya. Ang lalaki ay nakasuot ng marangyang suit, at alam niyang ito ay isang mayamang young master mula sa isang tiyak na pamilya sa isang sulyap, habang ang babae ay natatakpan ng mga sikat na tatak na may magagandang makeup. Ngunit ang mga kilay at mga mata ay puno ng mayabang na kulay, at ang damit ay medyo kitsch at dancing posture. Ang babaeng ito, si Claire, ay kilala siya, si Lee King, ang kanyang kasama noong siya ay nasa kolehiyo. Bagamat nasa iisang dormitoryo sina Lee King at Claire, hindi sila magkaklase. Bagamat magkasama silang natutulog, ang relasyon nina Claire at Lee King ay napakakaraniwan.
Ito ay higit sa lahat dahil si Li Qingjiao ay nagpapanggap na mataas ang pag-iisip at napakaseloso. Palagi niyang nararamdaman na si Claire ay hindi karapat-dapat sa pangalang bulaklak ng Colonel, at ang tunay na bulaklak ng paaralan ay dapat na siya. Ngunit ang aktwal na sitwasyon ay mas malala siya kaysa kay Claire sa mga tuntunin ng hitsura, build, momentum o connotation. Gayunpaman, may kalamangan ang babaeng ito. Lalo na't magaling siyang makisama sa mga lalaki. Marami na raw siyang na-hook up dati. Lahat ng gastusin sa 4 na taon sa kolehiyo ay binayaran ng mga lalaking iyon. Kumunat ang noo ni Claire, ngunit nang makita ang lahat sa klase, nang lumapit ang dalawa, nakagat lamang niya ang kanyang labi at magalang na sinabi, "Li King, long time no see, pumunta kami ng asawa ko dito para sa hapunan, ikaw?" Nagulat na sabi ni Li King, "Ah, nagkataon lang yon, nandito din kami ng asawa ko para sa hapunan." Pagkatapos noon, nagtanong muli siya ng pakunwaring at curious, "Nga pala, anong posisyon ang nabook mo? Ordinaryong box, premium box, o luxury box?" Nalito si Claire sa pag-aayos ni Charlie, at nakasagot lang siya ng totoo. "Hindi ko alam ito, inutusan ng asawa ko ang lokasyon." Sa oras na ito, napansin ni Li King ang pagkakaroon ni Charlie. Tinakpan niya ang kanyang bibig at ngumiti, at sinabing, "Oo, ito ang iyong asawang si Charlie, tama ba? Siya ay isang napakaordinaryong tao sa paaralan noon." Ang panunuya na nakatago sa pagitan ng mga salita ay partikular na masakit. Mukhang nahihiya si Claire. Bumalik sa katinoan si Li King at nagmamadaling nagsabi ng paumanhin. "Oh, sorry, sorry, sisihin mo ako sa pagiging tahasan ko, wala kang pakialam." Bahagyang kumunat ang noo ni Charlie, ang babaeng ito. Mukhang hindi siya maganda. Kabanata 67. Hindi pinansin ni Li King ang mukha ni Claire. Buong pagmamalaki niyang hinayla ang lalaki sa tabi niya, at sinabing, "Ipapakilala kita sa asawa kong si Xing Hao." Pagkatapos, pinuri niya siya. Siya ang pinakamatandang master ng pamilya Xing sa Ores Hill, at siya rin ang tagapagmana ng daan-daang milyong kayamanan ng pamilya Xing. Magalang na tumango si Claire, medyo madilim ang ekspresyon ni Charlie. Dinala ko ang aking asawa sa anibersaryo ng aking kasal, na nakakaalam na magkikita kami ng nakakainis na bagay sa kalagitnaan. Patuloy na sinabi ni Li King, "Nga pala, platinum member ang asawa ko dito. Marami siyang autoridad, may regular box yata si Charlie, di ba? Bakit hindi ko siya hilingin na tulungan kang mag-upgrade ng direkta sa marangyang kahon? Gusto niyo ba?"
Tatanggi na sana si Claire. Tumawa si Charlie, at sinabing, nag-book ako ng magandang posisyon, kaya kalimutan na natin ito. Alam mo, ang Sky Garden sa itaas na palapag ay makakabawi para sa isang engranding kasal. Siya ay isang miyembro ng Platinum. Ano ang maganda sa kanya? Higit pa rito, ang buong Shangri-La Hotel ay nasa kanyang sariling tahanan. Kung dinala niya ang kanyang asawa sa isang luxury box na meron lamang platinum membership, hindi ba ito ay isang pagsuko? Sa oras na ito, medyo hindi nasisiyahang sinabi ni Li King. Claire, tingnan mo ang asawa, hindi mo alam kung paano siya ay promote, paano mo siya karaniwang dinidisiplina. Gaya ng sinabi niya, hinawakan niya ang braso ni Xing Hao, ipinatong ang kanyang ulo sa balikat nito, at nakangiting sinabi. Ang pag-uugali ni Charlie ay hindi angkop para sa gayong marangal na okasyon. Gusto mong humingi siya ng karagdagang payo sa aking asawa sa hinaharap, ang aristocratic etiquette. Pagkatapos ng lahat, ang aking asawa ay nag-aral sa England. Sinulyapan ni Xing Hao si Charlie na may paghamak, at ngumiti, aking asawa, huwag mong ayusin ang imposibleng gawain ito para sa akin. Si Mr. Wade ay napaka-maverick at gusto mo siyang turuan ng maharlikang etika. Natatakot ako na mahirap. Tumango si Li King, bumantong hininga, at sinabi kay Claire, kung gusto mong sabihin ko sa'yo, dapat kang hiwalayan kaagad. Habang buhay kasama ang isang mahirap na lalaki tulad ni Charlie ay mararamdaman mong mali. Si Li King ay nagsalita lamang ng walang anumang saplot, walang pakialam sa nararamdaman ni Claire. Hindi nakatiis si Claire, at kaagad na malamig na sinabi, Li King, anong ibig mong sabihin? Asawa ko si Charlie, wala kang karapatang magkomento. Tinakpan ni Li King ang kanyang bibig at ngumiti, at sinabi, hindi kita minamaliit noong ako ay nasa kolehiyo. Paano ka maituturing na bulaklak ng koronel kung mayroon kang masamang pera noong panahong iyon? Ngayon na hindi ka nagpakasal ng maayos, ayaw mong pag-usapan ko ito. Labis na nalungkot si Charlie nang marinig niya ito. Itong si Li King, na bastos noong nasa paaralan, ay umasa sa pagkakaroon ng disenteng mukha para makipagrelasyon sa isang mayamang lalaki. At ngayon ay maswerte siyang nakapag-asawa ng mayamang pamilya. Siya ba talaga ay isang mayaman at binibini? At saka, maglakas loob na pagtawanan ng kanyang asawa. Naghahanap talaga ng kamatayan. Sa pag-iisip nito, sumambulat ang galit sa kanyang puso. Kaya nilabas niya ang kanyang cellphone at nagpadala ng text message kay Shangri-La Boss Isaac.
Sa loob ng 3 minuto, lahat ng impormasyon ni Li King, ang manugang ng pamilya Xing sa Ores Hill ay ipadala. Nang makita ni Li King si Charlie na nakatingin sa telepono ng walang sabi-sabi, lalo siyang tumawa. Tingnan mo ang asawa mo, kinukutya kita, hindi man lang siya ng ahas na magsalita para sa'yo, ha ha ha. Sa sandaling ito, biglang nakatanggap ng text message si Charlie mula kay Isaac, Master Wade, na ipadala na sa iyo ang impormasyon tungkol kay Li King. Tiningnan ni Charlie ang nilalaman ng mahabang text message. Pagkatapos ay tumingin kay Li King at sa kanyang asawang si Xing Hao, at nakangiting nagtanong, mayroon akong ilang kawili-wiling impormasyon, gusto mo bang pakinggan ito? Kumunat ang noo ni Li King at nagtanong, anong impormasyon? Malakas na sinabi ni Charlie, si Li King, babae, 26 na taong gulang, ay nagtapos sa Ores Hill University. Kabanata 68. Sa unang taon, ayon sa mga pagsisiyasat, mayroong hindi bababa sa 100 talaan ng mga pagbubukas ng bahay, at mayroong 8 magkakaibang lalaki na nagbukas ng mga bahay, kabilang sina Li Hu, Ma Fei, at Du Xiaoping. Natigilan si Li King, namutla ang kanyang mukha at bumulong, ano ang sinasabi mo? Mag-ingat ka, kakasuhan kita ng paninirang puri. Kumunat ang noo ni Xing Hao, halatang gulat na gulat siya. Sinabi muli ni Charlie, nako, ito ay kamanghamanghang. Ilang beses ka nang nagbukas ng bahay kasama ang dalawang lalaki. Ang isa sa dalawang lalaking ito ay tinatawag na Dong Bin at ang isa ay Dong Jia. Mukhang magkapatid ang dalawang lalaking ito. Nasa threesome ka ba? Si Li King ay sumigaw sa takot. Kalokohan ang sinasabi mo. Puro kalokohan ang sinasabi mo. Nagpatuloy si Charlie, gayon din, sa iyong sophomore year, inaalagaan ka ng Vice President ng Shenghua Group sa presyong 30,000 kada buwan. Inalagaan ka sa loob ng kabuuang 3 taon, kung saan nagkaroon ka ng 4 na pagpapalaglag para sa kanya, sa Ores Hill Women's and Children's Hospital. Idineklara ng huling doktor sa pagpapalaglag na ikaw ay baog habang buhay. Habang nagsasalita, tinanong niya si Xing Hao ng may pagtataka, Mr. Xing, kung tama ang hula ko, dapat wala ka pang anak? Biglang naging pangit ang ekspresyon ni Xing Hao. Pinandilate niya si Li King at nagtanong, ano ang problema? Pawis na pawis si Li King at biglang nagsabi, Eh Hao, huwag makinig sa kanyang kalokohan. Ibinigay ko ito sa'yo sa unang pagkakataon, alam mo yon. Ngumiti si Charlie at sinabi, huwag mag-alala, huwag mag-alala, may mas kapana-panabik.
Hinayla ni Li King si Xing Hao sa takot, at habang kinakaladkad siya palayo, sinabi niya, "Huwag kang magsalita, asawa ko, tayo na, huli na para sa hapunan." Sumimangot si Xing Hao at walang kilos na sinabi kay Charlie, "Ano pa?" Ngumiti si Charlie at sinabing, "Makinig kang mabuti." Matapos makapagtapos sa unibersidad, sumailalim si Li King sa isang masusing plastic surgery sa Plastic Surgery Hospital. Makalipas ang isang buwan, pumasok siya sa kumpanya ng pamilyang Xing at sadyang nakilala ang pamilya Xing sa pamamagitan ng pagkamot sa Bentley na sasakyan ni Xing Hao. Xing Hao, isang binata. Pagkatapos magsalita, tumingala si Charlie kay Xing Hao. Tama ba ko? Napatulala si Xing Hao. Alam ko ang mga bagay na ito at lahat sila ay pawang katotohanan. Ibig sabihin, totoong katotohanan din ang mga bagay na yon? Namumutla na si Li King sa mga oras na ito, at nanginginig ang buong katawan niya sa gulat. Nakiusap siya kay Charlie. "Charlie, nakikiusap ako sa iyo na tumigil ka na sa pagsasalita, pakiusap." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Ngayon alam mo na bang magmakaawa sa akin? Sorry, late na." Pagkatapos magsalita, sinabi niyang muli, pagkatapos na makilala si Xing Hao sa loob ng kalahating buwan, sinamantala niya ang pagkakataon ng isang business trip sa Haicheng para magsagawa ng meniscus repair operation sa isang plastic surgery hospital sa Haicheng. Pagkabalik, opisyal na siyang naging kasintahan ni Xing Hao at ikinasal sa loob ng kalahating taon. Nakaupo na si Li King sa lupa. Hindi niya alam kung paano maibubunyag ni Charlie ang lahat ng kanyang mga sikreto. Ito ay halos nanginginig ang kanyang dating ilalim sa kanyang asawa. Galit na galit din si Xing Hao kaya umusok ang kanyang mga tainga. Lumingon ang kanyang ulo at pinandilitan si Li King. At sumigaw, "Kaya nagsinungaling ka sa akin na ito ang unang pagkakataon mo noong gabing yon. Sa katunayan ay daan-daang libong beses mo na yon, tama ba?" Mabilis na tumanggi si Li King. "Hindi, hindi, Hao, ikaw ang aking unang pagkakataon." Ngumiti si Charlie at sinabi, "Huwag kang mag-alala, mahahanap ko ang kanyang mga medical record kung gusto mo. Malalaman mo kapag pumunta siya sa ospital para suriin ito." Hinawakan ni Xing Hao ang kwelyo ni Li King at sinampal ito ng malakas sa mukha. "Hindi mo pa sabihin ang totoo, di ba? Huwag mo nang sabihin ang totoo. Pagkatapos kong tingnan ito, wawalisin kita, ang iyong ama, ang iyong ina, ang iyong kapatid na lalaki. Lahat ay lumipat sa aking villa, at ang iyong kapatid ay dapat tumigil sa pagtatrabaho sa pamilyang Xing. Hahayaan ko ang pamilya mo sa kalsada.
Biglang nalungkot si Li King at umiyak, at lumuhad sa lupa na humihingi ng awa. Honey, huwag kang magalit, nagkamali ako. Ito ay ang lahat ng mga pagkakamali na ginawa ko noon noong ako ay bata pa at mangmang. Nang maglaon, binago ko ang aking isip sa katwiran at namuhay na kasama mo. Sinabi ni Charlie sa oras na ito, huwag kang maniwala sa kanya. Pagkatapos niyang pakasalan ka, nagkaroon siya ng ilang mga breakup shot sa lalaking nag-aalaga sa kanya. Yung breakup shot na yon, kumuha din ng video yung kabilang party bilang memorial. Kung gusto mo, maaari kong malaman ang video at ipadala ito sa iyo upang panoorin. Kabanata 69. Ang mukha ni Xing Hao ay napakapangit, sobrang asul. Sa sandaling ito, sa wakas ay naramdaman niya kung ano ang pakiramdam ng magkaroon ng isang prairie sa kanyang ulo. Nang hindi siya makatiis, pinausukan niya si Li King ng hindi mabilang na malalaking bibig na parang baliw, at nagmura, "Ikaw na mabaho, nagsisinungaling ka sa akin. Bigyan mo ako ng kakul, at papatayin kita. Papatayin kita." Napasigaw si Li King nang siya ay binugbog, ang kanyang buhok ay nagkalat, at siya ay napahagulgul at umiyak. Binugbog siya ni Xing Hao at sinumpa, "Makipag-divorce ako sa'yo, malaya ka na ngayon. Kung hindi, hahanap ako ng papatay sa'yo, sa iyong mga magulang, at sa iyong kapatid." Tuluyan nang bumagsak si Li King. Sinubukan niya ang lahat ng aking makakaya para pakasalan ang pamilya Xing. Gusto niyang maging asawa habang buhay, ngunit ngayon, tuluyang nasira ang kanyang mga pangarap. Ang lahat ng ito ay dahil kay Charlie. Labis niyang kinasusuklaman si Charlie, ngunit ngumiti si Charlie nang mapanlait sa oras na ito at sinabi kay Claire, "Honey, hayaan silang magkagatan sa isa't isa tulad ng mga aso, umalis tayo." Pagkatapos magsalita, hinawakan niya ang kamay ni Claire at naglakad papunta sa elevator. Nanginginig ang magagandang mata ni Claire, at nabigla siya at hindi makapaniwala. Saan ang daming alam ni Charlie tungkol sa madilim na kasaysayan ni Li King? Sa pag-iisip nito, hindi maiwasan ang kanyang tingin ang tumingin kay Charlie, at hindi siya makapaniwala at nagtanong, "Sinuri mo ang mga bagay na yon? Paano ito posible? Saan ako magkakaroon ng kakayahang ito?" Sabi ni Charlie, haha, nasugatan ng husto ang isang kaklase ni Li King noon. Siya ay naghuhukay para sa itim na material ni Li King, ngunit hindi ko inaasahan na ito ay magagamit ngayon. Sa sinabi niyang yon, isinakay na siya ni Charlie sa elevator.
Pagkapasok na pagkapasok niya sa elevator ay pinindot ni Charlie ang button sa itaas na palapag. Nagmamadaling nagtanong si Claire, "Charlie, mali ba ang pagkakapindot mo na floor? Hindi ba ang itaas na palapag ay Sky Garden?" Bahagyang ngumiti si Charlie, "Honey, ang pupuntahan natin ngayon ay ang Sky Garden sa itaas." Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, si Claire ay tinamaan ng kidlat. Hardin sa langit? Paano kaya yun? Sa buong Ores Hill, alam ng lahat na ang Sky Garden ngayong gabi ay halatang inilaan ng isang misteryosong lalaki. Kahit na may mahusay na kakayahan si Charlie, imposibleng mag-book ng lugar sa Sky Garden para ipagdiwang ang ikatlong anibersaryo ng kasal. Ngunit sa susunod na sandali, isang matapang na ideya ang biglang lumitaw sa puso ni Claire. Hindi kaya si Charlie ang misteryosong lalaki na nagpareserba sa buong Sky Garden? Bagaman ito ay tulad ng isang pantasya, ngunit sa sandaling ito, bukod sa paliwanag na ito, mayroon pa bang iba pang mga posibilidad? Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ni Claire na magtanong. "Charlie, ikaw ba ang nagpareserba sa Hanging Garden?" Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Oo, gusto kong ibigay sa iyo ang pinakamalaking sorpresa ngayon. Bibigyan kita ng isang mayayabong na kasal na hindi maaaring kopyahin ng sinuman." Ano? Pakiramdam ni Claire na short-circuited ang utak niya. Kung ito ay talagang isang malaking sorpresa na inihanda ni Charlie para sa kanya. Kaya, hindi ba siya ang pinakamasayang babae sa Ores Hill ngayong gabi? Sa pag-iisip nito, naging mabilis ang paghinga ni Claire, at halos mawalan siya ng kakayahang mag-isip. Kabanata 70. Tulad ng kanyang panloob na mundo ay gumulong, ang elevator ay nakarating sa pinakamataas na palapag ng Shangri-La Hotel. Bahagyang yumuko ang isang service staff sa pintuan at nakangiting nagsabi, "Miss Claire, sa ngalan ng Shangri-La Hotel, nais kong ipaabot ang aking taos-pusong pagpapala sa iyo at kay Mr. Wade para sa anibersaryo ng inyong kasal ngayong gabi." Kinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabi sa kanya, "Bumalik kayong lahat." Agad na umalis ang lahat ng mga tauhan. Sa buong Hanging Garden, tanging ang mundo nina Claire at Charlie ang natitira. Nasa panaginip si Claire. Sa sandaling ito, ang binabati ay isang malaking espasyo na may marangyang estilo. Ang napakarilag na kristal na kisame ay nagbibigay ng malinaw na liwanag, na ginagawang elegante at tahimik ang buong Sky Garden. Pinupuno ng malambot na mga obra maestra ng piano ang Sky Garden at dahan-daang sumasakop sa puso ng mga tao, na nagpapahirap sa pakiramdam ng tensyon at galit.
Ang mga sariwang high-end na sariwang bulaklak na inihatid sa pamamagitan ng hangin mula sa ibang bansa ay nagpapalabas ng mga pagsabog ng halimuyak. Hindi malakas ngunit kung anumang bagay ay nagbabago sa mood ng mga tao. Ito ay hindi maipaliwanag na tahimik at maganda. Sa oras na ito, sa pagbabago ng piano repertoire, ang pinakaklasikong marcha ng kasal na tinatawag na Midsummer Night's Dream ay biglang tumunog, at ang malambing na tunog ay walang katapusan. Nang si Claire ay nahihilo na humahanga sa magagandang tanawin, si Charlie ay nagsuot ng isang disenteng suit at naglalakad patungo sa kanya na may dalang bungkos ng mga bulaklak. Sa bawat hakbang niya, sunod-sunod na magaganda at napakarilag na pulang puso ang umaalingawngaw sa sahig na gawa sa kristal na salamin. Tila ang mga puso ng pag-ibig na ito ay sumasayaw sa tunog ng piano, na nagbibigay sa mga tao ng napakalakas na visual na epekto. Sa sandaling ito, sa labas ng Sky Garden, hindi mabilang na mga tao ang umaasa sa lahat ng nangyayari sa loob sa pamamagitan ng kristal na salamin na panlabas na dingding at sahig. Ang tanging ikinalulungkot ay ang lahat ng salamin sa hardin sa kalangitan ay malabo sa isang tiyak na lawak. Makikita mo ang isang pares ng mga binata at isang babae sa loob. At ang mga bulaklak sa loob nito ay napakaganda. Nariyan din ang pulang pag-ibig na patuloy na sumusulpot sa sahig. Inaasahan ito ng hindi mabilang na kababaihan at nagsasabing, napakaromantiko nito. Hindi pa ako nakakita ng ganitong romantikong eksena sa buhay ko. Kung ako ang babaeng yon, mamamatay ako sa atake sa puso ngayon. Sus! Ang figura ng lalaking yon ay tila isang misteryosong mayaman. Sayang hindi ko makita ang mukha niya. Oh, anong torture! Ang mga eksena sa Sky Garden ay lubusang lumubog sa mga taong nanunood ng kaguluhan mula sa labas ng mundo. Libo-libong tao ang tumitingin dito at hinahangaan ito ng labis na inggit. Ang mga mata ng lahat ay puno ng mga pagpapala. Pinagmamasdan ang engranding hardin na ito na tila nakabitin sa hangin. Hindi mabilang na kababaihan ang napaluha, at nakaramdam ng hindi mapigil na inggit sa kanilang mga puso. Lalo silang na-overwhelm. Sa sobrang inggit nila ay hindi na sila makapaghintay na maging pangunahing tauhang babae sa engranding kasalan ngayong gabi. Hindi man makita ng mga tao ang totoong mukha ng dalawa ngayong gabi, ramdam pa rin nila kung gaano kasaya ngayon ang pangunahing tauhang babae. Dahan-daang lumapit si Charlie sa kanya.
Itinuro ang tanawin sa gabi ng Ores Hill sa labas ng French window, at buong pagmamahal na sinabi, "Claire, mahal kita, hindi pa kita kayang bigyan ng kasal noon. Sana para sa atin lang itong isang kasal para sa dalawa, sana magustuhan mo." Si Claire ay bumalik sa kanyang katinoan, tinakpan ang kanyang bibig, ngunit ang pag-iyak ng mga bulaklak ng peras ay nagdulot ng ulan, mga luhang bumagsak sa lupa na parang perlas, at ang kanyang magandang mukha ay patuloy na bumagsak. Matapos marinig ito, hindi na napigilan ni Claire ang gulo sa kanyang puso, humakbang pasulong, bumulusok sa mga bisig ni Charlie, at naluluhang sinabi, "Gusto ko ito, gustong-gusto ko talaga ito, salamat, salamat Charlie, salamat." Speaking of this, mas lalong umiyak si Claire. Sa sandaling ito, pakiramdam niya ay sulit ang lahat ng mga hinaing na dinanas niya sa nakalipas na 3 taon. Kahit paano ginawa ni Charlie ang lahat ng ito, at least sa ngayon, napakasaya niya, at ngayong gabi siya ang pinakamasayang babae sa Ores Hill.